We wondered how a company founded in
NVIDIA, isang malaking pangalan sa mundo ng technology na dating kilala sa kanilang graphics at AI chips. Ngunit ngayon ay may mga hamon silang kinakaharap, mula sa matinding kompetisyon hanggang sa mga alitan sa kanilang mga kasosyo. Tila nagbabago na ang takbo para sa kumpanyang ito mula sa Silicon Valley. Kaya ito na ba ang simula ng pagbagsak o isa lamang itong bagong hamon na kailangang lampasan ng NVIDIA? Pag-usapan natin yan, mga kaboses. Ito ang inyong Voice Master Pocholo De Leon Gonzales. Pero bago ang lahat, huwag niyong kalimutang i-like ang ating video at mag-subscribe sa ating channel. Simulan na natin. Talagang kamangha-mangha ang kwento ng NVIDIA mula sa pagiging tagagawa ng graphics cards patungo sa pagiging powerhouse sa larangan ng AI. Noong 1993, itinatag ito ng tatlong magkakaibigan, sina Jensen Huang, Chris Malachowski at Curtis Priem, upang baguhin ang mundo ng computer graphics. Ang kanilang malaking pag-angat ay nagsimula noong 1995 nang ilabas nila ang NV1 at sinundan ito ng laro na GeForce 256 noong 1999 na talagang nagbago ng larangan ng gaming. Sa mga unang taon ng 2010s, isang bagong yugto ang binuksan ng NVIDIA nang mapagtanto ng mga researchers na ang kanilang mga GPU ay perfect para sa machine learning at AI. Ang paglabas ng Kepler Architecture noong 2012 ay naging isang mahalagang yugto na nagtulak sa NVIDIA sa unahan ng rebolusyon ng AI. Nag-develop sila ng CUDA para gawing mas madali para sa mga mananaliksik ang gamitin ang kanilang mga GPU para sa scientific computing at AI. At naging mahalaga ang specialty hardware nila tulad ng Tesla line ng GPUs sa mga data centers. Lalo pang nagpalakas sa paglago ng NVIDIA ang pandemya ng COVID-19 habang lumobo ang demand para sa gaming GPUs at AI applications. Sa taong 2023, lumagpas sa 1 trillion ang halaga ng merkado ng NVIDIA, dahilan para maging isa ito sa most valuable companies sa mundo. Patuloy silang nag-innovate sa mga produkto tulad ng mga sistema ng DGX para sa mga mananaliksik sa AI at ang mga plataporma ng Drive para sa autonomous vehicles.
Ngunit hindi madali ang manatili sa tuktok. Hinaharap ng NVIDIA ang lumalaking kompetisyon sa merkado ng AI chip mula sa mga higanteng tulad ng Google, Amazon at Microsoft na nagdi-develop na ngayon ng sarili nilang AI chips. Ang mga mas maliit na kumpanya tulad ng Cerebras Systems at Graphcore ay pumasok din sa labanan. Nag-aalok ng mga chips na disenyo specific para sa AI tasks. Sa business ng gaming, gumawa ng malalaking hakbang ang AMD na naghahamon sa NVIDIA sa katumbas na performance sa mas mababang presyo. Ang cryptocurrency boom na una munang nagpalakas sa benta ng NVIDIA ay bumagsak na ngayon at iniwan sila na may sobra-sobrang inventory. Ang global chip shortage ay nagdagdag ng isa pang layer ng komplikasyon, ginagawang mahirap para sa NVIDIA na matugunan ang demand. Ang mga alalahanin sa regulasyon at geopolitical na tensyon, lalo na sa China, ay nagbabanta rin. Ang plano ng NVIDIA na i-acquire ang ARM Holdings ay nabigo dahil sa mga issue sa regulasyon at restriksyon sa pag-export ng chips papunta sa China na maaaring makaapekto sa kanilang mga benta. Dumating ang isang hamon mula noong 2022 nang ang EVGA, isa sa pinakamatagal ng kasosyo ng NVIDIA, ay nag-anunsyo na tinigil na ang kanilang ugnayan sa GPU giant. Dulot ito ng mga pricing issues tulad ng kompetisyon mula sa sariling Founders Edition cards ng NVIDIA at mahigpit na kontrol sa disenyo ng produkto. Nagdulot ang sitwasyong ito ng alalahanin tungkol sa mga business practices ng NVIDIA at sa kanilang mga ugnayan sa iba pang mga kasosyo. Nasa crucial juncture ngayon ang NVIDIA. Sila ay nag-i-invest sa mga bagong larangan tulad ng metaverse, autonomous vehicles, at healthcare AI. Nagbabalak rin silang bumuo ulit ng kanilang mga core business approach with initiatives tulad ng cloud gaming sa pamamagitan ng GeForce Now at mas matibay na focus sa software. Ganun pa man, puno ng mga hamon ang daan patungo sa hinaharap nila. Makakaya ba ng NVIDIA na labanan ang lumalaking kompetisyon ng AI chip? Mapanatili kaya nila ang kanilang leadership sa gaming GPUs? At paano nila haharapin ang regulasyon at geopolitical na pagsusuri at tensyon? Nagsisimula pa lang ang labanan sa pagitan ng NVIDIA at Apple. At goal nito na mapalakas ang future computing sa pagharap ng NVIDIA sa mga bagong kakompetensya at mga pagbabago sa kasalukuyang mga kasosyo. Ang mga susunod na hakbang nila ay magiging kritikal sa pagtukoy kung sila ay patuloy na mangunguna o papalitan sila ng kanilang mga katunggali.
Oh, abangan natin ang mga susunod na update sa karera ng NVIDIA. Para sa mga iba pang content katulad nito, mag-subscribe na sa ating channel, The VoiceMaster, at i-like ang video na ito. Once again, ako po ang inyong Voice Master, Pocholo De Leon Gonzales. Kita-kits, mga kaboses!